I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
Isang mapagpalang araw muli, mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. At ito ay aking isinulat way back two thousand fourteen. At ang akdang ito ay hango sa karanasan sa buhay, kung kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan. Ang pamagat ng akda kong ito ay Kasalanan Ba?
Maituturing bang ito'y aking kasalanan? Mga pagsubok na aking pinagdadaanan. Maluwag kong tinanggap, hamon sa aking katatagan, na siyang nagbibigay tibay ng aking kalooban. Marapat bang ituring kasalanan ang dumating na takbo ng kapalaran? Dahil sa kabila ng sakripisyong inilaan, pagdurusa ang kapalit at kapighatian. Makatwiran bang laitin at husgahan ako sa mga pagdurusang kaakibat ng buhay ko? Karapatan at kalayaan ko, lahat ay naglaho. Ipagkakait pati paggawa ng bawat naisin ko. Pagmamasid ng mga tao, naging karugtong ng buhay ko. Sa bawat kilos, paghakbang napupuna ako. Bagay na nagbibigay siphayo sa aking puso, kaalinsabay ng katanungan, ano nga bang kasalanan ko?
Pinagsisikapan kong tumayo ng may katatagan. Pilit nilalabanan bawat hamon ng buhay. Mga pangarap, buong tibay na iginagapang sa pag-asang mga pagsubok aking malagpasan. Subalit, sadya nga bang kapalaray mapagbiro? Bakit sa aking pagtayo'y hinuhusgahan ako? Pag-asang hawak ko, sana'y huwag gumuho upang makamtan ang bunga ng aking sakripisyo. Masakit man, ngunit kailangang makipaglaban. Harapin ang bukas, pag-ibig ng Diyos ang sandigan. Sa bawat pagsikat ng bukang liwayway sa silangan, dala ang pag-asa na aking pinakaasam-asam. At iyan po mga kaibigan, ang kabuuan ng sarili kong akda. At naway inyong nagustuhan kung ano ang nilalaman. Bagamat sa ating buhay ay maraming pagsubok, subalit huwag sana tayong mawalan ng pag-asa at magpatuloy lamang sa pakikipaglaban sa bawat hamon ng buhay. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pakikinig at pagsuporta sa mga upload videos ko. At kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na rin at pakipindot ang notification bell all para updated kayo sa mga susunod ko pang mga uploads. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat at ang pagpapala ng ating Diyos ay sumainyo sa bawat pagkakataon. Maraming salamat po.